Aminado si Alyssa Valdez na nagpasaway siya sa utos noon ng kanyang mga doktor, kaya naman matagal siyang hindi nakapaglaro sa PVL. Ayon sa kilalang The Phenom, noong nakaraang taon ay nagkaroon siya ng operasyon sa kanyang kaliwang tuhod. Inabiso sa kanya ng mga doktor na ipahinga ang kanyang injury. Ngunit dahil excited ng maglaro ay inilaro pa rin niya ito. Dahil dito ay napuruhan din ang kanyang kaliwang tuhod, dahilan para magarahe siya ng dalawang conference para sa Creamline Cool Smashers.
Well, that was my first injury, I'd say na I kinda stepped back for a while. Pero pasaway po ako, so I've been like really trying to make sure na makalaro ako makalaro. And then right now, before etong last conference nga din, I took a siguro a longer break for it to heal talaga.
Ayon kay Valdez, nahirapan siya na mag-adjust na nakatengga lang sa kanilang tahanan, kaya naman pinilit niyang maglaro.
Yun lang. Ang hirap to just stay at home, di ba, when you're injured and you're so used to getting out all the time, training. So, I'd say, pag medyo challenge ka talaga ni Lord, may mga lalabas din talagang mga bagay-bagay na I think for you also na.
Wika ng multiple-time PVL champion, ang kanyang injury ay nagpa-realize sa kanya na kailangan din niyang magpahinga dahil nagkakaedad na rin siya at hindi habang buhay ay maayos ang kanyang kondisyon. Samantala, siniguro naman ni Valdez sa kanyang mga fans na magbabalik aksyon na siya sa second All-Filipino Conference ng PVL. Sa kabila ng pag-upo ni Valdez ay naging maganda pa rin ang performance ng Creamline na nasungkit ang Grand Slam noong nakaraang season.